Yeah, welcome back mga idol. Tama si Jun. Saka si Chad.
Chad.
At yun si Buds. Bago suminat at si Bayano naro sa baba. Narito tayo mga idol sa ano, Majayjay. Meron? <laughs> Maglulungga tayo mga idol. Biglaan lang are. Sakit nga ng tiyan. Tapos lado sa dalawa. Ikaw ba ka na? Biglaan tayo mga idol at ano? Hindi nga tayo handa. Nasundo lang tayo. Ang problema ay kulang ang linte. Tsaka ba't bumalik kayo? Para si Bayat si Minat. May dala naman tayong kanin. Umuha ko na lang. Tara, maghanap tayo sa mga malalaking bato.
Yung maganda eh.
Sabihin mo na sa baba. May pala malalim ah. Napakalamig. Parang hindi tatagal din ng lubog. Baba kayo, ako'y kakalbog. <laughs>
Ay, ako, wala nga na yung pato. Ako nga.
Napakalamig. Baka tayo magsapako.
Wala, dali din ko ang persela.
Bali survey lang rin mga idol. Interview na tayo may ulam.
Ha? Nabala, wala, hindi ba?
Di pa! Nakita ko nasa labas!
Ay, sumuot na? Sumuot na? Wala na rin yung dalagbol sa kadungaw.
Ano? At na ba yan din eh?
Yeah.
Ihigop lang ako ng tubig. Huwag mo sa paa.
Okay.
Opo.
Ha? Pumasok o nakadungaw?
Kanina, ano, nasa labas?
Nasa labas na yan?
Ay, ako nahihigop kaya di ko na bata.
Okay.
Dala ko.
Laki ng dalag doon. Makikita ni Buddha. Diyan, sa baba mo! Sa baba mo! Ano? Ako nga, pasilip nga.
Hindi ko na kung saan pumasok.
Ha?
Hindi ko na kung saan pumasok kung sino sa pa.
Sa baba pa rin nakita sa labas?
Oo, nandini kanina. Hindi ko na parang kanina.
Tinawarin isang may butas, are. Baka nandiyan ang kadungaw.
Ano ba? Hawakan ka na?
Ha?
Hawakan ka?
Wag na, hahanapin ko lang muna.
Hindi ko na kung hindi na pumasok ko sa taas.
Hawakan mo ako sa paa. Walang butas sa kabila. Doon dapat. Nasa labas ba ka kanina? Nasa labas diyan? Dito? Nakadungaw? Ang problema yung malakas ang agos.
Baka daw sumuot sa gitna. Eh, may nakagarna. Kandila, ref. Ha? Doon pumasok baga? Dapat ay may harang. Ah, ay, baka biglang gumuho. Achin?
Wala, tuyo nga ni.
Tumpay.
Ah, manchi? Ah, manchi. Ay, mga idol. Lilipat tayo pwesto pero kakain muna tayo ng pakyo.
Pako.
Pakarit pa rin gamot.
Palos na naging pakyo.
Ang nawakmak naman.
Sarap nyo nakalahok ko sardinas.
Ah.
I-book, ano yung isa?
Kabakan.
Aka na rin pula. Inyo bagay pako. Ang init. Yan, lagi muna sa initan na rin.
Eh,
Malastik na. Mauutas daw sa isang iyon.
sino kumuha nun?
Ay ka dyan. Doon! Doon. Nautas.
Winat.
Napakalamig ako.
Eh, sa tagal ko na namama ko. Oh, sumablay pa.
Buda.
Wala, oy. Kahuli-hulihan nyo, yoy.
Eh.
May plano sa kasama. Pipitasin.
Okay, lalagyan noon.
Eh.
Ay, ay! Hindi kita apoy!
Yoyo. Walang iba.
May sardinas.
Sardinas muna.
Isa, isa lang. Yang lang pula, are.
Ah, ayaw. Ba't ganun?
Oh, yung ay. Yeah, isa lang.
Eh.
Nasa mga ingay ganyan lagi, no? Tapos sibuyas. Walang iigihin.
Tara.
Tama na!
<laughs>
Wala kayo <laughs> parang nagtuyo sa ano?
Sinakot siya.
<laughs> Sa sirang kutsa.
Adobo ay.
Ah, ah. Ah, napakalamig. Oh. Wala nga pala stand are. Hawak na lang ito.
Let's go!
Wala tayong inumin.
Ayun na.
<laughs>
Malamig.
Hawakan mo na lang.
Ano galit? Hawak na nga la. Garin na nga la. Hawak.
Huwag mo na.
Ang dami pala na rin.
Dami naman niya eh.
Ah!
Adobo.
Ang napakadaming kanin. Hawak na lang, hawak.
Oh.
Oo. Eh.
<laughs> Para tayo din yung mga ano,
Hindi mo ilalak din mo ay.
Garon din.
caterpillar.
Game eh.
Sabaw.
Hindi talaga masarap ang pako pag dinilamas, ano?
Sabaw.
Lagi, lagi.
Sili. Mga ngayon lang pala tayo pako, nagpunta pa tayo Majayjay.
Ang dami sa tinta ko doon.
<laughs> Dami dun sa dos ay. Titibagin ninyo yan.
Napadami niya ang kanin.
Binubo naman ninyo lahat ay.
Mapanis ba kaya? Ano, takip?
Mamaya ulit. Ah, napakalamig.
Parang puso.
Oh, ah, yung paa, ang dami doon. Harden.
Kain ko nga. Ay! Pwede mo magulagan diyan.
Hmm?
Magupon na agad.
Kuha lang mo unti.
Tama na.
Tayo pa uwi na, tapon na. Hindi natin na dali yung palos. Pero may huli namang ilan. But pa ano nga. Dalag nga ni. Paborito sa Emil. Sada panda ako din ah.